Banana Q.
Banana cue po. Kuha po kayo.
Okay lang. Okay lang, nasa ilalim ng kilikili mo.
Sige, sige, thank you.
Okay lang yan kasi ang tagal na eh.
<laughs> Nainitan.
Kaya tingin mo mainit.
Microwave pala yun.
Ang bango.
Oh, pero alam mo, amats namin yan pag nagmi-meeting kami sa office.
Oo.
Turon, tsaka banana cue.
Merienda, no?
Yes.
Baba muna natin, pati ka mahirap. Grace, pasuyo, please.
Anong oras ba niluto yan?
Kaya tingin mo, hindi na pantay yung biceps niya. Mas malaki na.
Oh.
Ang layo ng pinaggalingan.
Oo,
Yes.
Quezon.
Quezon.
Quezon pa.
Yes.
Yeah.
Quezon Province!
Ang layo ng pinanggalingan nyo, kaya tingin mo yung mga kasama niya, hindi na nagbihis. <laughs> Pero tama ba ang bigkas namin, Pagbilao, hindi Pagbilao?
Pagbilao, tama po. Meme.
Pagbilao.
Pagbilao, Quezon.
Pagbilao.
Gaano kalayo yung Pagbilao hanggang dito sa QC?
4 na oras po. Pag po bus.
Oh. Pero di ba, minsan, pag galing ka sa eskwelahan, kahit 45 minutes lang ang biyahe, parang haggard na haggard.
Mahaba eh. Yes.
Yeah.
Oo.
Ito, 4 na oras, pero hindi na haggard.
Apat na oras.
Fresh.
Oo.
Oo.
Fresh. Fresh na fresh.
Di ba? Pag bumabiyahe ka, di ba? Lalo na pag sa jeep, yung 45 minutes, nahahagard ka dahil sa hangin.
Hangin, oo.
Ito 4 hours, hindi nahagard, pero yung hangin dumumi.
<laughs> Ba't ganun?
<laughs> De joke lang. Bakit? Parang fresh ka pa din, energetic ka pa din, maganda ka pa din.
Kasi po, Meme Vice, pinakuluan po kasi ako ng 3 days. Yes, kaya po talagang sobrang lambot. Ganon.
Iba, pressure cooker, kumbaga.
Yes, correct!
Mas malambot pa dun sa karne ng beef steak.
Grabe.
Correct!
Pwede ba ano, turo mo sa amin yung sekreto mo, beauty tips yung bago ka matulog, ano mga ina-apply mo sa mukha mo?
Siyempre po, magdadasal po muna.
Ah, yes.
Oo, eh, syempre.
Gaano katagal ang dasal?
Mga ano po, tatlong paulit-ulit po.
Tatlo pa.
Tatlong po.
Ilang Hail Mary?
Tatlo din po.
Tatlong Hail Mary.
Tatlo. And then po, tubig po.
Ah, tubig.
Tubig. Ano, iniinom, binubuhos?
One glass lang po of water.
Ah, iniinom mo.
Tapos kailangan po nakapikit.
<laughs> Natatawa ako sa'yo. <laughs> Paano iniinom?
Ganito.
Ah, nakapikit.
Ay, kailangan nakapikit. Anong
Grabe.
Yes.
iniisip habang nilulunok?
Magiging kasing ganda ko si Ahtisa Manalo.
Idol niya si Ahtisa Manalo.
May potion. Oo. Tapos, pag nilagok, nilulunok agad o minumumog muna?
Imumumog po muna para medyo may konting flavor.
Ah, yes.
Ganun.
<laughs> May flavor.
Depende sa kung anong huling kinain.
Yes!
Diba? Kanina, anong flavor ang huli mong natikman?
Ano nga yung ulam natin? Menudo ba yun?
<laughs> Masarsa pa yun, ha?
Menudo.
Oo. Gaano